Update muna tayo mula sa may Philippine Coast Guard. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Cayabyab. Kaugnay pa rin po sa nalalapit na undas o ito hong pagdiri- o paggunita sa araw ng mga kaluluwa at araw ng mga santo. Magandang araw ho sa inyo, Captain Cayabyab, ma'am, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News, Captain.
Yes, good morning po, Sir Genesis at Ma'am Ever, at sa lahat po nakikinig sa ating programa.
Thank you. Maraming salamat for joining us sa Bombo Radyo Philippines sa Bombo Network News. Napapakinggan po tayo live sa ating thirty-two stations nationwide. Uh, Captain, kamusta po yung preparation po ng Philippine Coast Guard sa mga, lalo ho sa mga pantalan at yung pong mga sasakyang pandagat, Captain?
Yes, Sir Genesis, handang-handa na po ang Philippine Coast Guard in preparation po sa observance ng ating undas. Nagbigay na po ng direktiba ang ating komandante na si Admiral Ronnie Gil Gavan, and we are placing all our seven hundred seventy operating units on heightened alert status simula po October thirty hanggang November four. So we will be intensifying po yung pagmumonitor and pag-assist, particularly sa ating mga kababayan na pupunta po sa kanilang mga probinsya. Ito po ay naayon sa direktiba ng ating Pangulo na siguraduhin po ang kaligtasan at seguridad at of course yung comfort po ng ating mga kababayan. And in partnership po sa Department of Transportation, Philippine Ports Authority and Maritime Industry, maglalagay po tayo, Sir Genesis, ng Malasakit Help Desk sa lahat po ng ating pantalan. So ito po ay magbibigay po ng immediate assistance sa ating mga biyahero at magbibigay po ng mga travel in-, uh, information at the same time emergency response. We will also be putting up yung ating mga medical teams in case po nakakailangan yung mga, mga medical assistance. We are readily available to help po. And in terms naman po sa ating security, no, sa mga pantalan, tayo po in cooperation with the Philippine Ports Authority ay maglalagay po ng ating mga co-, uh, K nine units sa ating mga barko at, uh, magkakandak po ng mga baggage inspection. At the same time po, be-, because we will be expecting po yung influx ng ating mga kababayan sa mga beaches, because I think nakikita rin po namin na isa rin po siya parang bakasyon sa ilan. We will also be putting up our rescuers and lifeguards, strategically positioned po yan sa lahat ng ating mga beaches and island resorts po. And, Mm-hmm. and sa area naman po ng safety, we will be intensifying po yung pagkakandak ng pre-departure inspection sa lahat po ng barko na aalis po sa bawat pantalan. Sisiguraduhin po natin wala pong excess passenger sa lahat po ng ating mga barkong aalis.
Mm, talagang in place na po, Captain, ano? Mga ilan po yung ine-expect ho ninyo na mga ano, uh, bibisita based na rin sa pakipag-usap po ninyo sa Philippine Ports Authority at sa Department of Transportation, sir? Ma'am.
Last year, Sir Genesis, nakapagtala po tayo ng halos two million na inbound and outbound passenger. So inaasahan po natin na posibleng ganyan pa rin pong bilang or posible pong lumaki yung mga bilang. Kaya naman po, uh, itataas po talaga yung alert status ng lahat po ng ating operating units nationwide po.
May pantalan ho ba na siya yung pinakababantayan po natin ngayon, uh, based na rin sa initial security assessment po ng Philippine Coast Guard?
Well, ang nakikita po natin, no, yung mga major ports po natin, yan po yung Manila, Cebu, Batangas, um, Davao, and Zamboanga. Dahil last year po, ito po yung mga pantalan na halos nakapagtala po ng malaking bilang ng mga pasahero.
Mm-mm. Pero hindi naman automatically ibig sabihin na ano dahil sa security concerns. Uh, I mean, Oo, oo.
Hindi naman po. Sa, sa dami po ng, ng pasahero, yung atin rin po tinitingnan.
Mm-mm. Doon ho sa ating isinasagawang monitoring at saka inspection po para doon sa compliance ng mga vessel na bibiyahe, ano, uh, as regards doon sa safety protocols at yung seaworthiness nitong mga vessel nito, uh, kamusta ho ito so far, ma'am?
Yes, oh, again, pagdating naman po sa safety and security, it is always a collective effort naman po eh. Hindi lang ito trabaho ng Philippine Coast Guard and ng other uh, enforcement agency. Trabaho rin po ito at responsibilidad ng ating mga kapitan sa bawat barko at ating po mga pasahero. So we are in close coordination po sa kanila. And again, ang amin lang pong uh, reminder sa ating mga kababayan at mga biyahero po na palagi po tayo sumunod sa mga lokal na otoridad para ma-ensure po ang ating kaligtasan.
Alright. Last year din po may mga naaresto ang Philippine Coast Guard, ang Philippine uh, Ports Authority na mga fixers dyan po sa may Batangas Port. Ano po yung ginagawa po sa panig ng P C G para mapigilin po nga maulit po ito?
Yes, uh, ito po ay uh, in partnership with the Maritime Industry Authority and the Philippine Ports Authority. Kaya ang ating pong paalala dito is um, maaga po tayong bumili ng ating mga tickets, no, maaga rin po pumunta sa pantalan para maiwasan po yung ganitong mga fixers na umaalok po sa ating mga biyahero para mapabilis po ang kanilang proseso. So we are uh, secu- uh, putting security po sa mga pantalan po natin para masigurado po itong mga ganitong mga bagay hindi po mangyari.
Doon po sa mga personnel po niyo pala, ano, uh, we understand na marami po nga mga nakadeploy sa atin pong mga pantalan na this uh, weekend holiday dahil po sa All Saints or All Souls Day. Um, papaano naman po yung magiging handling or deployment natin sa mga tauhan po natin dyan, especially sa disputed waters, kapag ganito po na uh, tayo po ay naharap po sa mga holiday at nakadeploy po yung mga tauhan ng uh, Philippine Coast Guard?
Yes, bukod, sa, bu, uh, bukod po, Mama Ever, sa paglalagay po ng ating tauhan sa mga pantalan at Malasakit Help Desk, we will also be activating yung deployable response groups po natin. This is composed of rescue swimmers and uh, mga medical teams po natin. So ito po ay uh, gagawin po natin. No? Standby po sila naka-activate in case na may mga maritime incidents po na mangyayari na hindi man po natin humihingi, ay naka-standby na po sila to render immediate assistance po.
Alright. Uh, diyan po pa rin sa mga karagatan po natin, posible kasing samantalahin din po ng mga masasamang loob yung mga maraming tao para magpuslit po ng mga kontrabando, idaan po dyan sa mga uh, sea uh, areas. Ano po yung mga strategies po ng Philippine Coast Guard para mapigilan po ito?
Well, we have almost twelve thousand personnel po, Ma'am Ever, na nakadeploy po at i-deploy ngayong undas po. Uh, again, nabanggit ko po kanina, pagdating po sa seguridad at kaligtasan, it is always a collective effort. It is always a whole of the government approach po. So pagdating po sa coastal areas, tayo po ay nakikipag-tulungan at uh, in partnership, of course, with the coastal barangays. Sila naman po talaga ang ating partner para masigurado po ang mga ganitong uh, mga pagkakataon na para maiwasan po ang pagpasok at palabas ng mga anumang kontrabandang, uh, kontrabandong items po.
Okay. Captain, thank you for joining us ano, sa Bombo Radyo Philippines uh, this early. Um, baka may mga nais ho kayong iwan pa na mga paalala muna sa mga kababayan po natin bago yung pong influx ng mga kababayan po natin uh, pagsapit po ng, ano, ng undas. Ma'am.
Yes, thank you, uh, Sir Genesis. Ang aming pong constant reminder sa ating pong mga kababayan is to always remain vigilant, maging mapagmatsyag po tayo. I-report niyo po kaagad sa Philippine Coast Guard o kahit sa anumang lokal na otoridad kung meron po kayo nakikita na mga suspicious na mga tao or mga pagkakataon. And then always follow the safety protocols lang po at palagi lang po tayo makipag-cooperate sa mga lokal na otoridad. At ang amin lang po paalala para maiwasan po ang pagkaantala or pagka-delay sa ating mga biyahe ay uh, iwasan lang po ang magdala ng mga explosives, flammable, at yung mga matutulis po ng mga bagay sa ating uh, pag-alis po.
Thank you for joining us. Ingat po kayo, Captain.
Thank you, Sir Genesis and Ma'am Ever, and good morning po.
Good morning po sa inyo. Ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si uh, Coast Guard Captain Noemi Cayabyab, mga kabombo, kaugnay pa rin po sa uh, papalapit na nga na paggunita ng uh, Araw ng Mga Santo at Araw ng Mga Kaluluwa.